Ayan, oh. Meron na namang parcel si Misis
Sana all.
Wait a minute. Ano na naman yan? May order na naman.
Lagayan ng bigas.
Panibago.
Tapos wallpaper. Ito.
Hmm.
Hindi ko alam kung ano ito.
<laughs> Sa dami na order mo.
Nakalimutan ko.
Di ba? Nakalimutan mo na, hindi mo na matandaan kung ano-ano yung mga dumadating. Yan, ano naman yan?
Lagayan ng bigas. Kaya bumili ako ng twenty-five kilos na bigas.
Ay, no. Ah. Tapos, ilan? Tatlo yan ah.
Hindi ko nga matandaan kung ano ito.
<laughs> Di buksan na lang natin para malaman. Ayan. Unboxing. Kasya ba twenty-five kilos yan?
Hindi. ten kilos lang.
<laughs> ten kilos. At yung malaki na yung ano, dispenser na binili mo. Rice dispenser.
Gusto ko kasi maganda yung design. Tingnan mo ha.
Ah, ganda nga ah.
O, diba?
Ang galing ka talaga pumili eh. Di ba?
Ito binili ko.
Kaya pinili mo ako eh, di ba?
Sana all.
Kasi magaling ka pumili. <laughs> Hmm. Ah, ayos nga no.
Pindutan ko yan. Oh.
Ba? Ayos. Yan na. Sinira mo na. <laughs>
Ganda, di ba?
Ayos. Ayun oh. Hmm. Galing. Oh, yung iba naman.
Ito, ano kaya to?
Oh, ayan yung kortina.
Hindi. Nakabili na ako dito ng kortina.
Ayun para sa shower.
Oo.
Ayan. Shower curtain o curtain shower?
Shower curtain.
<laughs>
Ito, ano kaya to?
Dan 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 dan.
Ah. Alam ko na kung ano to.
Ano?
Can opener to saka ano. Yung pang nilalagay doon sa pag nagluluto, pangharang.
Ah, para pag mahangin.
Mm.
Kasi sa, nasa labas yung ano namin eh, kalan.
Sana all.
Ito pang patay ng lamok.
Saka pampatay ng lamok. Ayun, ayos yan. An- Ano naman yan?
Wallpaper to.
Para sa
Yun, sa pinto.
pinto ng...
C R.
Ah, ayos yan. O sige na, cut na. Pasok na ako sa trabaho. <laughs> O ayan. O ayan, napatunayan mo na na wallpaper nga. <laughs> Sige na, cut na. Shout out. <laughs> Shout out. <laughs>